So yun, magandang umaga. <clears throat> So bali mag alas dos na ng madaling araw. Habang tayo ay nagpapadapo ng dilis, nagdala muna ako ng ano, pang huli ng matambaka. Subukan natin. Magbabaka sakali tayo, baka may dumawi dyan, makapangulam tayo. Makapangsabaw. Sana madaming dumapo na dilis ngayon. May order naman, tatlong lata naman. Pangtinda, tapos pang bilad. Yung kahapon, nahuli natin. Bali kung kikiluhin, nasa sampung piso lang yung kilo nung huli natin kahapon. Sana madami ngayon yung dilis sa dumapo. Tapos madala natin doon sa mababaw. Maka limang lata tayo. Yung dalawa iiwan natin pambilad siyempre. Yung tatlo, yun, yun ang ibibenta natin. Sabay na kami ni Otol. Si Otol, kanina pa dapat lulusong. Mamamana daw siya. Hating gabi pa. Kaso lumakas yung habagat. Kaya inabutan ko dun sa daungan namin. Ayun. Nagsabay na lang kami lumusong. Ang didilis na lang din. Andyan sa noon ko si Otol. Oh. Sana may matambaka. Makapangsabaw tayo bukas. Dito na tayo sa gilid. Ginilid na natin. Ayun yung daraw natin, oh. Alas kwatro pa lang. Mamaya na natin salukin to. Nasa limang lata siguro to o kaya apat. Pag alas kwatro trenta, doon na natin sasalukin to. Alas kwatro pa lang. Hindi na to aalis. Hanggang baywang, baywang na lang yung lalim ng tubig dito, ng dagat. Parang ipo-ipo.
Hindi na si Utol sa kabila. Hinawakan na naman ng tito namin yung bangka ni Utol. No? Yung talaga sa gilid na. Tayo yung atin, mamaya pa natin to sasalukin. Si Utol sa salok na. May mga bangkang nag-aabang na. Nanghihingi. Anong oras na kaya? Alas kwatro disisais pa lang. Konting oras pa. Sinalok na na sinalok ni Utol. Oh. Nakatungtong lang sa bato. <laughs> Hindi na babawasan yung kay Utol Daraw. Puno yan mamaya. Oh, pakanina malakaw! Pupunta dito. Lilipat. Patayin natin yung flashlight, lilipat dito sa atin. Alas kwatro bente dos na. <laughs> Si Utol, oh.
Yan na, nagpuyat na ako.
Ha?
Sino?
Ano pa pati pa ka rin? Sinalok na na sinalok ko. Hinahawakan ng tito namin yung kanyang bangka. Nakatungtong sa bato. Sa atin. No, sasalok na din tayo. Sasalukin natin ang mahiwagang pansalok natin. No. Di na madaog.
Ay,
Hindi yata kaya buhatin.
Dikit na tayo sa bato. Hindi yata kaya. Dinadaog!
Ah!
Dinadaog!
Ah!
Hindi mabuhat. Ay. Gra- Grabe. Mayon pa down? Mayon pa. Ang lusot. Yung lusot na lang, hinatira.
Nalusot na rin eh. Ah. Nalusot na lang hibo.
Eh pa.
Na ba?
Kaya na.
Paano ba kalata rin saraw?
Ubos na. Ubos na. May natira konti na lang, yung mga lumusot na lang.
Uno na rin ko.
Ah.
Ano na, ano kang pagulaan?
Ang lusot na lang, nagtuto na. <laughs> Lusot na lang, nagtuto na.
Na, na, diyan na.
Hindi na ito ba?
You know, ako pa na ini. Gahid. You know, wala na daw, wala.
Para.
Ayaw, pero ka na agahe daw basi.
Eh.
Obo.
Daw rin eh. Tagnayin daw.
No, no, yan.
Salukin natin yung ngayon. Ito, may natira pa.
Huwag may pangyapon.
Ah.
Sabi natin mo yung Ayaw. Nga, ito ang ito ito. Ayaw hapon.
Ah.
Ah, kaya.
Yaw, gusto tao.
Sige.
Ay,
Wala nang paghahali. Wala paghahali.
Go.
yaw, ba,
Kaya na.
Ayo.
Ora paghahali ho, kada dulo ho na.
Ayo. Hindi.
Yo, di ba?
Ah.
Ini na ubo. Ini na ubo.
Tara, tara, tara din.
Diba?
Di mo lang kaya. <laughs> Di mo na lang.
Ay, wala.
Kunti na lang yung natira.
Ano na?
Ah. May pa?
Yaw.
Para na, ubos na. Lusot man inay, haw. Haw.
Oh.
Alumusot na lang yung natira.
Oh.
Oh.
Dua.
Ano na? Ano na lulutay?
<laughs>
Udah ano na to?
Nahirapan sila. Di ano yung bang baka niyo tuloy na.
Ah.
Meanwhile.
Para may ka lagi ni. Ibibenta natin yung ano, dalawang lata, yung isang lata, yung titira natin pangbilad natin.
Masih may mood ka malit daw.
Mahal yun niya kay.
Nakuha ninyo.
Kuha na ano yun, habagat.
Inasin. Bukan mana na inasin.
Nagsusuwak ginagawa. Doon na sa araw.
Ubos yan to dito.
Ubos.
Bago ko. Ora ada si Ina kayo mga piliw na.
Kay dito yung pipili dito sa punduhan, dito yung sasarok sa dito ko din kapot ma angan.
Wala, pasado las kwatro ha.
Kani mo saroka.
Ha.
Pasado las kwatro.
Din mo saroka. Yun sa iyo.
Doon sa punduhan.
Pasado las kwatro. Nagpili, nagkuha ni.
Ini magto ka mo din niyo. Duwa ka mo. May ilaw.
Wala pagbungyaw, ba ngayon para sa daghan ng kurisan ngayon. Salad. Daghanaon. Ay, takilos masusunod mo balde na hayaw.
Ay, <laughs> sa'yo, aday na eh.
Ay, sa'yo yung kal.
Yan, yan. Ito sa'yo. Huwag ka mau na.
Laton mo na. Ay, kaya mo na ako madaog.
Ah, orang gin. Pabadan ini san. Ah, pa na ni paray. Ay, una. <laughs> Mau na.
Kayo mo ini.
Yan.
Kuwara, di na nandukot.
Palitan yung takalan kasi ito, ano to, malaki.
Mayadaan para labas kay.
Yung laman nito mga nasa thirty kilos.
Mayadaan para labas kay kung
A few moments later.
So yun, magandang umaga. Ito na natin na natin sa dilis natin. Bibili na natin. Konti na lang to. Siguro mga nasa ten o kaya twelve kilos na lang to. Hindi na natin naipakita yung pag uh, takal natin doon. Sa dalawang takal, dalawang takal yung ano, dalawang lata. Yun na ibenta natin. May kita din tayo na apat na raan. Tatabi muna natin to. Hindi mabibili na lahat. Nangamba kasi ako kanina eh. Makulimlim kasi kanina. Kaya <laughs> naibenta natin yung dalawang lata. Ano kayo utol oh. Yung sa amin, konti lang. Ayan lang oh. Isa, dalawa, tatlo, apat lang.
Yung kayo tol, madami to. Mga nasa madua kalata? Para. Pero mga kasi may ito nga sumubra. Mga nasa thirty-five kilos siguro yung kayo tol na ibilad. Madami ito kaso lang. Kaso lang, syempre alam na. Ay, madami yung binabahagian, pang-ulam.
Kasi mo na, pata o tulo na.
Tulo may tulo sobra na diyaw, halaghagay ito. Ay, kalkulo ko mga dose kilos na dayaw. Sumubra man. So yun, hanggang mamayang madaling araw uli. Mandidilis muli kami mamaya.
Halo daw. Robot man din sa iliwayan buraw-buraw.
Ha? May magsulay sa'yo, sa'yo. No, no.
May turay-turay.